Hello guys. Medyo malat pa rin yung boses ko, guys. Hello, magandang gabi dito sa Los Angeles, California. At magandang umaga naman po dyan sa Pilipinas, guys. Kararating ko lang din pong galing work. Sinundo po tayo ni Hubby. So, kumusta na po sa inyong lahat, guys? Kumusta na po sa lahat ng mga solid followers po natin sa buong mundo? Siyempre, hindi ko nakakalimutan ang Pilipinas kasi Pilipino po tayo. And then, sa Japan, India, Vietnam, of course, Vietnam, napakaraming views po tayo sa Vietnam, Bangladesh, India, Malaysia, Japan, Hong Kong, especially dito sa United States of America, marami din po tayo ditong views. Texas, dyan sa East Coast, guys. So, kinukumusta ko po kayong lahat. Diyos ko, medyo na ano to. Kinukumusta ko po kayong lahat, lahat ng mga solido natin sa buong mundo. Kumusta na po kayo? So, DDS man kayo or loyalista man or kung ano man ang mga partido nyo, <laughs> guys, dyan sa Pilipinas, kinukumusta ko kayong lahat at naway nasa mabuti po kayong kalagayan lahat. So, heto, gabi na po dito sa Los Angeles, California, guys. Kumusta na po dyan sa Pilipinas at patuloy po talagang bangayan ng bawat side, DDS, loyalista, o kung ano man. Ano man ang kulay natin, guys. DDS man tayo or loyalista man or Kakampink man, kinakailangan hindi tayo nag-aaway-away, guys. Kasi nga, iisang lahi tayo. Kung may ano man ang paniniwala ng bawat isa, guys, like opinion ni Pedro, opinion ni Maria, opinion ni Juan, may kanya-kanyang opinion yan kasi hindi pare-parehas naman. So, dapat igalang natin yan, guys. Sa lahat ng mga kapwa ko vloggers, influencer, alam natin may kanya-kanya tayong opinion. Hindi pare-parehas yung paniniwala natin, pero dapat igalang natin ang bawat isa. Kaya nga tayo binigyan ng pag-iisip ng Panginoon, di ba? Para dapat alamin natin, dapat matuto tayong rumespeto sa kapwa natin. Ano man ang paniniwala niya at paniniwala ko, irespeto natin po yon. Kasi nga, may pag-isip tayo. Alam natin ang tama at mali. Kung sa paniniwala niya tama siya, hayaan niyo lang. Gumawa rin kayo ng sarili niyo sa inyong account. Doon kayo magpahayag ng opinion nyo. Kagaya ko rin, pinapahayag ko kung ano man yung opinion ko dito sa aking Facebook page, guys. So, alam ko patuloy yung nangyayari dyan. Like, nagpalabas na naman po si Zaldy Co ng part 4 kahapon at yun ay in-upload ko na po dito. At mayroon na po siyang part 5, guys. Doon sa part 5 na inilahad niya, Kasama naman doon si Sandro Marcos, anak ng presidente. So, unti-unting maraming lumalabas na revelation galing kay Zaldy Co na kung saan napunta yung mga pera. Nag-insert pala si Sandro Marcos ng 50 billion, guys. So, inilabas din ni Zaldy Co yung mga papel kung saan in-insert yung 50 billion na yon. Madali lang naman patunayan yun ni Sandro Marcos kung totoo yun. May ano naman yun, may tinatawag na paper trail naman yun, guys eh. Matutukoy kung talagang nagawa yung project na in-insert ni Marcos. At mapapatunayan niya sa publiko kung nagawa nga niya. Kung wala, yun ang matatawag na ghost, 'di ba? So, ganun lang, napakasimple lang, guys. Hindi tayo dapat nagbabangayan dito. Ano man ang pinalalabas ni Zaldy Co na kung ano man ang revelation niya, maaring may katotohanan doon, maaring hindi. Pero, syempre, kasama niya dati sina Marcos at si Speaker before. Pero dahil nga sa dinidiin siya sa lahat ng mga pangyayaring flood control o anomalous, yung mga pangyayaring anomalya dyan sa Pilipinas, kaya itong taong ito nagsalita na, guys. Hindi naman natin masasabing eto si Zaldy Co eh talagang credible talaga siya. Alam natin may kasalanan din siya, guys. Kasi ako rin, kahit ako, naiinis ako sa kanya kasi maraming perang napunta sa kanya o kung ano man na hindi nga niya inaamin na kasama siya dyan. Pero hindi siya yung talagang pinaka-guilty, most guilty, ika nga. Meron man siyang kasalanan pero mayroong pinaka most guilty na tinatawag. So silang tatlo yan, guys. Sila yung pinakaugat ng mga yan kung bakit nangyari ito. So tingnan nyo, ang revelation niya sa panglima, si Kong Sandro Marcos, kasama siya dyan. Nag-insert. So saan napunta yung 50 billion? So kinakailangan ipaliwanag ni Sandro Marcos yan. Pero nagsalita na, sabi niyang walang katotohanan yan, kesyo ganito, ganyan. Pero madali niyang patunayan. Papuntahin niya yung ICI, ipakita niya yung ebidensya niya na ito yung mga in-insert ko, puntahan niyo kung nagawa o hindi. Ganun lang. Para mapatunayan na sinungaling si Zaldy Co. Ganun lang, guys. Kasi inilabas niya 50 pages po na katibayan kung saan napunta yung 50 billion na in-insert ni Sandro Marcos. Inilabas niya yung mga papel ni Zaldy Co. Nandun yung date kung saan nila nilagay yung mga project na yun. Kung yun ba ay nagawa o hindi. Madali lang yung patunayan, guys. Kung nagawa man o hindi yun, papuntahin yung ICI doon. O ito, puntahan nyo to. Ito yung mga ginawa kong mga proyekto, ganito, ganyan, ganyan. Kung nagawa, o di good. Kung hindi, ayun, doon tayo, ano, <laughs> doon yun ang masama, di ba? So yun lamang, guys, hindi tayo dapat dito nagbabangayan. Kasi karamihan dito, maraming trolls.
Pag sinagot niyo yung trolls, malaki ang bayad yan sa mga yan kasi wala namang buhay ang trolls, guys eh. So hindi dapat natin inaaway ang mga yan. Hayaan nyo lang silang mag-comment. Doon naman sa mga loyalista, syempre paniniwala nila yan. Talagang ganun, guys. Hayaan na lang natin sila. Kasi may kanya-kanya tayong pag-iisip, may kanya-kanya tayong paniniwala, may kanya-kanya tayong opinion. Ano man ang opinion nila, opinion nila yan. Ano man ang opinion natin, opinion din natin ito. May paniniwala tayo sa isa't isa, kaya dapat igalang natin yung isa't isa, guys. Igalang at hindi tayo dapat dito nag-aaway-away. Kasi nga, pinagtatawanan na tayo sa buong mundo, guys. O, kagaya na lang ng presidente natin, ano nang tingin sa atin ngayon sa buong mundo? 'Di ba? Drug addict. Sa asawa, sa anak, drug addict. Yun ang revelation. Revelation yan, guys, ni Imee Marcos, kapatid niya mismo, na drug addict ang ating presidente. Lulong siya sa pinagbabawal na gamot. O nasasabi ko to dahil sinabi ni Imee, kumpirmado yan, guys. O, huwag mo sasabihin Remulla, Jonvic na ano, pwede mo akong kasuhan dito. Sinabi ng kapatid niya. Sinabi ng kapatid niya na drug addict ang presidente natin. Nalulong na siya. So, sinong dapat na paniniwala natin? Si Claire Castro, guys? No. Mas paniniwalaan si Imee kasi kapatid niya yan. At ako naniniwala ako kay Imee. Hindi paninira yun, guys, bilang kapatid. Kasi panganay din ako, guys. Siyempre, kung alam ko yung kapatid ko na pupunta na sa bangin, siyempre isasalba ko yan, guys, no matter what. Mawala man yung kung ano man yung karangyaan niya sa buhay. Importante yung buhay ng kapatid mo kaysa yung karangyaan na yan. Kasi yung pagiging lulong mo, pwede kang bukas hindi ka na huminga. Yun ang kahihinatnan ng pagtitake ng cocaine, guys. Yun ang totoo, guys. So, ang gusto lang ni Imee, maisalba niya ang kapatid niya. So, bilib ako kay Imee kasi kahit masakit man sa kanya bilang kapatid, ate, tiniis niya yung sakit na yon. Maisalba niya lang kapatid niya at syempre ang taong bayan na naghihirap na kasi sa mga maling desisyon ng ating presidente. Magalit man kayo sa akin, mga loyalista, alam ko kasi yung pag-iisip nyo, guys. May pag-iisip din kayo, may paniniwala din kayo, pero buksan nyo yung pag-iisip nyo, guys. Hindi tayo nag-aaway-away dito. Binibigay lang natin yung mga opinion ng bawat isa.
Ano man ang paniniwala nyo, nirerespeto ko kayo. Ano man ang paniniwala ko, irespeto nyo rin, di ba? Dahil kung ano man ang paniniwala nyo, hindi ko kayo pinupuntahan para i-message ng, i-comment ng ganito, ganyan, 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 ganyan. Hindi. Naka-focus lang po ako dito sa account ko. Ganun lang. So, dapat ganun lang din kayo. Mag-focus kayo sa account nyo. Diyan nyo ipahayag yung sinasaloobin nyo na ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Kung ano may nasasabi niyo sa administrasyon ngayon. Pero para sa akin, guys, yung sinabi ng kapatid niya na drug addict ang kapatid niya, sinabi ni Imee na drug addict nga yung kapatid niya, patunayan sa publiko, wag siya magalit, di ba? Magpa-hair follicle test siya, ganon din si Sandro Marcos, tapos. Kung negative sila, di tapos. Nasupalpal ang taong bayan. Eh kaso hindi eh. Ayaw nila eh. Nagmamatigas sila, so anong iisipin ng taong bayan? Kumpirmado na nga sa kapatid niya, eh kaya nga sinabi nga ni Imee na kung ano, ito na lang ang ano, hamon ko sa'yo, Sandro Marcos, sabi kasi sinisira niya yung tita niya, na magpapa-DNA test ako kasi nga sinasabi yung hindi niya ako kapatid, magpa-hair follicle test ko eh, pero ano, yung hamon nila wala. Hindi nila kinagat yun kasi nga ayaw nila kasi nga <laughs> totoo, guys. Ay nako, ayaw na ayaw ni Trump niya dito sa Amerika, guys, yung drug addict. Kaya nga yan yung mga inaano ni Trump dito eh. O, di ba? So, sana maresolba na po yung kung ano man ang problema ng ating bansa at huwag tayong mag-away-away. Sa nalalapit na Andres Bonifacio Day sa November 30, naway maging mahinahon at huwag mag-away-away yung gaganaping rally po dyan. Huwag nating daanin sa dahas. Kung ano man ang magiging desisyon ng lahat at mapababa si PBBM, magpagamot siya. Yun ang masasabi ko sa kanya kung ano man yan. Kasi nga yun ang hangad din ng kanyang kapatid. So, yun guys. Huwag tayo mag-away-away. Ipagdasal po natin yung mga nangyayari sa ating bansa. Hindi Pilipino, hindi kapwa Pilipino nag-aaway-away, guys. Hindi kayo magkakaaway, guys. Magkaisa kayo. Magkaisa kayo sa katotohanan. Ipaglaban ang katotohanan at huwag kayong mag-away-away dyan, guys. Sa nalalapit na rally, mag-ingat po kayo, guys. Mag-ingat, peaceful rally, ipagdasal kung ano man ang nangyayari sa ating bansa dahil, Diyos ko guys, buong mundo, kahiya-hiya na po talaga tayo, guys. Ang tingin sa ating mga Pilipino, mas maliit pa sa dilis. Totoo yan. Tingin sa ating mga Pilipino, magnanakaw tayo. Yun ang totoo, guys. Patagi palek sa bunda tayong Pilipino dahil sa nangyayari dyan ngayon. So yun lamang, guys. Hindi ko kayo kaaway, hindi niyo ako kaaway. Nagsasabi lang po tayo ng opinion ng bawat isa. God bless Philippines. Mabuhay po kayong lahat. Thank you. Bye-bye.